Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Doctor Miguel Santos, ang inyong lingkod, isang doktor na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Ngayong araw, may mahalaga po tayong pag-uusapan para sa kalusugan ng inyong puso. Isipin ninyo isang umaga, paggising ninyo ay nakakaramdam kayo ng paninikip ng dibdib, hirap sa paghinga, o bigla ang pagkahilo. Nakakatakot, hindi po ba? Ang mga ganitong senyales ay madalas na babala ng atake sa puso, isang kondisyon na bigla na lang umaatake. Nakakalungkot isipin na marami sa ating mga kababayan ang hindi alam na humihina na pala ang kanilang puso hanggang sa mangyari ang isang malubhang sitwasyon. Ang pangunahing salarin sa maraming atake sa puso ay ang tinatawag na atherosclerosis. Ito ay ang unti-unting pagbabara ng mga ugat dahil sa plaque na nagpapahirap sa daloy ng dugo papunta sa puso. Ang masama pa, wala itong sintomas hanggang sa malala na ang kondisyon. Ayon sa mga pag-aaral, halos kalahati ng mga taong may sakit sa puso ay walang kamalay-malay hanggang sa sila ay atakihin. Kaya naman, napakahalaga na maging maagap tayo lalo na sa ating mga kinakain. Sa araw na ito, ibabahagi ko sa inyo ang pitong pinakamahuhusay na gulay na kilala sa kakayahang maglinis ng ating mga ugat at maiwasan ang atake sa puso. Ang pagsasama ng mga masusustansyang gulay na ito sa inyong pang-araw-araw na pagkain ay isang mabisang panlaban sa sakit sa puso at magtataguyod ng pangkalahatang kalusugan ng inyong puso't katawan. Una, alamin natin ang tungkol sa bawang. Ang bawang na may matapang na amoy at lasa ay matagal ng bahagi ng ating pagluluto sa buong mundo. Higit pa sa pagiging sangkap sa kusina, ang munting bungang ugat na ito ay mayaman sa kasaysayan ng paggamit bilang gamot, lalo na sa pagpapanatili ng malusog na puso. Ang pagiging mabisa ng bawang para sa puso ay nagsisimula sa sangkap nitong alisin.
Kapag dinidikdik o hinihiwa, ang bawang nabubuo ang allicin at naglalabas ito ng mga sulfur compound na pinaniniwalaang nagbibigay ng maraming benepisyo sa puso. Ang mga sangkap na ito ay may anti-inflammatory at antioxidant properties na mahalaga sa paglaban sa oxidative stress, isang pangunahing dahilan ng sakit sa puso. Isa sa pinakamahalagang katangian ng bawang ay ang kakayahan nitong magpababa ng presyon ng dugo. Ang alta presyon, na madalas tawaging silent killer, ay isang malaking risk factor para sa atake sa puso at stroke. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang regular na pagkain ng bawang ay maaaring magdulot ng bahagyang pagbaba ng presyon ng dugo. Ito ay dahil sa kakayahan ng bawang na pasiglahin ang produksyon ng nitric oxide, isang molekula na tumutulong mag-relax at magpaluwag ng mga daluyan ng dugo para sa mas maayos na daloy. Ang pamamahala sa kolesterol ay isa pa sa mga larangan kung saan epektibo ang bawang. Ang mataas na antas ng low-density lipoprotein L D L o bad cholesterol ay konektado sa mas mataas na panganib ng atherosclerosis. Iminumungkahi ng mga pananaliksik na ang pagkain ng bawang ay maaaring magpababa ng kabuuang kolesterol at L D L cholesterol na posibleng makabawas sa panganib ng pagbuo ng plaque sa mga ugat. Bukod pa rito, mahalaga rin ang antithrombotic properties ng bawang. Ang pamumuo ng dugo sa mga ugat ay maaaring magdulot ng atake sa puso. Napag-alamang pinipigilan ng bawang ang platelet aggregation o ang pagdidikit-dikit ng mga selula ng dugo na nakakabawas sa posibilidad ng pamumuo ng dugo. Maaaring idagdag ang sariwang bawang sa napakaraming putahe mula sa mga ensalada hanggang sa mga pangunahing ulam. Para sa mga hindi gusto ang lasa o amoy, mayroong mga aged garlic extract o supplement, ngunit mas mainam na kumonsulta muna sa isang doktor bago uminom ng anumang supplement. Mahalagang tandaan na ang bawang ay hindi isang himalang gamot.
Ang pag-asa lamang sa bawang nang hindi isinasabuhay ang isang malusog na pamumuhay kasama ang balanseng pagkain, regular na ehersisyo at regular na pagpapakonsulta sa doktor ay hindi sapat. Ang mga taong umiinom ng gamot na pampalabnaw ng dugo o mag-oopera ay dapat mag-ingat dahil maaaring palalain ng bawang ang pagdurugo. Sa kabuuan, ang bawang ay patunay na ang kalikasan ay nagbibigay ng mga lunas na masarap at mabisa. Ang pagsasama nito sa ating pagkain ay hindi lang nagpapasarap sa ating mga ulam, kundi nagbibigay din ng matibay na panlaban para sa kalusugan ng ating puso. Pangalawa, kamatis. Ang kamatis na may matingkad na kulay at masarap na lasa ay matagal nang sikat sa mga kusina sa buong mundo. Bukod sa sarap nito, ang kamatis ay puno ng nutrisyon na nag-aalok ng napakaraming benepisyo sa kalusugan, kabilang na ang sa puso. Ang nasa likod ng bisa ng kamatis para sa puso ay ang lycopene, isang malakas na antioxidant na nagbibigay dito ng matingkad na pulang kulay. Ang lycopene ay malawakang pinag-aralan dahil sa kakayahan nitong magpababa ng panganib sa mga sakit sa puso. Ginagawa nito ito sa pamamagitan ng pag-neutralize sa mga free radicals na pumipigil sa oxidative stress at pamamaga na pangunahing sanhi ng sakit sa puso. Ang regular na pagkain ng mga pagkaing mayaman sa lycopene tulad ng kamatis ay naiugnay sa mas mababang antas ng L D L o bad cholesterol. Sa pagpapababa ng L D L cholesterol, tumutulong ang kamatis na maiwasan ang pagbuo ng mga arterial plaque na tinitiyak ang mas maayos na daloy ng dugo at binabawasan ang panganib ng atherosclerosis. Bukod sa lycopene, ang kamatis ay mayaman din sa potassium, isang mahalagang mineral para sa kalusugan ng puso. Tumutulong ang potassium na kontrolin ang presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagbalanse sa epekto ng sodium. Ang sapat na potassium ay naghihikayat sa pag-ihi ng sodium at nagpapaluwag sa tensyon sa mga pader ng daluyan ng dugo na parehong nakakatulong sa pagpapababa ng presyon. Higit pa rito, ang kamatis ay naglalaman ng esculin A, isang natatanging saponin na matatagpuan sa balat nito.
Ipinapakita ng pananaliksik na ang esculin A ay maaaring may epekto sa pagpapababa ng taba sa dugo na posibleng magpababa ng antas ng L D L cholesterol at triglycerides nang hindi naaapektuhan ang H D L o good cholesterol. Ang dali nitong isama sa iba't ibang pagkain. Maaari kayong magdagdag ng sariwang hiwa sa mga en-, sa mga ensalada at sandwich i-blender para gawing smoothie o gawing base para sa masasarap na sabaw at stews. Ang pagluto ng kamatis, lalo na kung may kasamang kaunting malusog na taba tulad ng olive oil, ay maaaring mapahusay ang pagsipsip ng lycopene ng katawan. Sa madaling salita, ang simpleng kamatis ay higit pa sa isang sangkap sa pagluluto. Ito ay isang superfood na malusog sa puso. Sa pamamagitan ng pagkain ng kamatis, araw-araw, hindi lang natin pinapasarap ang ating mga pagkain, kundi gumagawa rin tayo ng aktibong hakbang para alagaan ang ating puso. Pangatlo, espinaka spinach. Ang espinaka na may matingkad na berdeng dahon at pinoong tekstura ay matagal nang pangunahing sangkap sa mga kusina sa buong mundo. Ang sentro ng bisa ng espinaka para sa puso ay ang mataas na nilalaman nitong nitrate. Kapag nakain ang mga nitrate na ito, ay nagiging nitric oxide, isang molekula na tumutulong sa pag-relax at pagluwag ng mga daluyan ng dugo. Pinapabuti nito ang daloy ng dugo at pinapababa ang presyon na binabawasan ang hirap sa puso. Ipinakita sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Nutrition Research na ang regular na pagkain ng espinaka ay nagdulot ng malaking pagbaba sa systolic at diastolic na presyon ng dugo. Bukod dito, sagana sa potassium ang espinaka. Tumutulong ang potassium na labanan ang epekto ng sodium sa katawan, kaya nakakatulong ito sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Ang dalawang katlong tasa, two three cup lang ng espinaka ay nagbibigay na ng halos six hundred milligrams ng potassium. Ang mga antioxidant sa espinaka tulad ng lutein at quercetin ay lumalaban sa oxidative stress na maaaring makapinsala sa mga ugat.
Sa pamamagitan ng pag-neutralize sa mga free radicals, pinapanatili ng mga antioxidant na ito ang integridad ng mga daluyan ng dugo at sinusuportahan ang pangkalahatang kalusugan ng puso. Napakadaling isama ng espinaka sa inyong pagkain. Maaari itong kainin ng sariwa sa mga ensalada, igisa bilang side dish o ihalo sa mga smoothie. Gayunpaman, mahalaga na maging balanse. Ang mga taong may kasaysayan ng kidney stones ay dapat mag-ingat dahil sa taglay nitong oxalate. At ang mga umiinom ng gamot na pampalabnaw ng dugo ay dapat kumonsulta sa doktor dahil ang vitamin K ng espinaka ay maaaring makaapekto sa bisa ng gamot. Pang-apat, pulang repolyo, red cabbage. Kahit na mababa sa kalorya, ang pulang repolyo ay puno ng mahahalagang nutrisyon. Ang isang tasa twenty-nine gramo ng hilaw at tinadtad na pulang repolyo ay nagbibigay ng twenty-eight kalorya, one gramo ng protina, zero gramo ng carbohydrates, at two gramo ng fiber. Ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng vitamin C at K na nagbibigay ng fifty-six percent at twenty-eight percent ng pang-araw-araw na pangangailangan. Nag-aalok din ito ng malaking halaga ng vitamin B six, vitamin A, potassium, thiamine, at riboflavin. Bukod pa rito, meron itong kaunting iron, calcium, magnesium, phosphorus, copper, at zinc. Ang matingkad na kulay lila ng pulang repolyo ay dahil sa mataas na konsentrasyon ng anthocyanins, isang grupo ng flavonoid antioxidants. Ang mga sangkap na ito ay naiugnay sa maraming benepisyo sa kalusugan kabilang ang nabawasang pamamaga at mas mababang panganib ng mga malalang sakit. Sa katunayan, iminumungkahi ng pananaliksik na ang antas ng antioxidant sa pulang repolyo ay humigit kumulang four point five na beses na mas mataas kaysa sa mga berdeng uri ng repolyo. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mas mataas na pagkonsumo ng anthocyanins ay konektado sa mas mababang panganib ng sakit sa puso. Halimbawa, ipinapahiwatig ng pananaliksik na ang mga kababaihan na regular na kumakain ng mga pagkaing mayaman sa anthocyanin ay maaaring makaranas ng idwas hanggang thirty-two percent na mas mababang panganib ng atake sa puso kumpara sa mga kumakain ng mas kaunti. Bukod dito, ang anthocyanins ay naiugnay sa mas mababang presyon ng dugo. Ang pulang repolyo ay naglalaman ng higit sa thirty-six na uri ng anthocyanin na ginagawa itong isang mahusay na mapagkukunan ng mga sangkap na ito na malusog sa puso. Bukod sa anthocyanins, ang pulang repolyo ay isang mahusay na mapagkukunan ng fiber na maaaring makatulong sa pagpapababa ng mga antas ng kolesterol at potassium na tumutulong sa pagpapanatili ng malusog na presyon ng dugo. Ang malutong na tekstura at bahagyang anghang na lasa nito ay ginagawa itong isang masarap na karagdagan sa mga ensalada slaw at iba't ibang lutong ulam. Sa pamamagitan ng paggawa ng pulang repolyo bilang regular na bahagi ng inyong dieta, masisiyahan kayo sa sarap nito habang gumagawa ng mga hakbang para mapanatiling malusog ang inyong puso. Panlima, sili chili peppers. Ang anghang ng sili nagngam na nagmumula sa aktibong sangkap na capsaicin ay naging paksa ng malawakang pananaliksik na nagbunyag ng napakaraming benepisyo para sa puso. Ang capsaicin ay ipinakitang nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa pamamagitan ng pag-promote ng vasodilation na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas malaya at binabawasan ang hirap sa puso. Tinitiyak ng pinabuting sirkulasyon na ito na ang oxygen at mahahalagang sustansya ay mahusay na naihahatid sa buong katawan. Bukod dito, ang regular na pagkonsumo ng sili ay naiugnay sa isang makabuluhang pagbaba sa mga rate ng pagkamatay dahil sa sakit sa puso. Isang komprehensibong pag-aaral na inilathala sa Journal of the American College of Cardiology ang nagsuri sa mga dieta at talaan ng kalusugan ng higit sa san katao sa loob ng walong taon. Ang mga natuklasan ay nagsiwalat na ang mga kumonsumo ng sili ng, ng higit sa apat na beses sa isang linggo ay nakaranas ng halos thirty-four percent na pagbaba sa panganib ng kamatayan mula sa mga sakit na may kaugnayan sa puso kumpara sa mga bihirang o hindi kailanman isinama ang mga ito sa kanilang dieta. Ang siling, ang sili ay may papel din sa metabolismo ng taba. Natuklasan na ang capsaicin ay tumutulong sa pag-breakdown ng mga taba na nag-aambag sa mas mababang antas ng kolesterol sa pamamagitan ng pagbabawas ng L D L o bad cholesterol. Bukod pa rito, ang mga anti-inflammatory properties ng capsaicin ay hindi dapat balewalain. Ang talamak na pamamaga ay isang kilalang kontributor sa iba't ibang sakit sa puso. Tumutulong ang capsaicin na bawasan ang panganib na ito sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga. Ang pagsasama ng sili sa inyong mga pagkain ay isang masarap na paraan upang palakasin ang kalusugan ng puso. Idagdag man sa mga sabaw, stews, ensalada o sarsa, ang kakayahan nitong umangkop ay nagbibigay daan para sa malikhaing pagluluto. Gayunpaman, mahalaga na ubusin ang mga ito ng may moderasyon dahil ang labis na paggamit ay maaaring humantong sa kakulangan sa ginhawa sa tiyan. Pang-anim, broccoli. Ang broccoli na may matingkad na berdeng kulay ay higit pa sa isang pangunahing pagkain sa malusog na dieta. Ito ay isang mabuting kaalyado sa pagtataguyod ng kalusugan ng puso. Ang pagsasama ng gulay na ito sa inyong mga pagkain ay maaaring magbunga ng malaking benepisyo para sa inyong puso at sistema ng sirkulasyon. Isa sa mga natatanging katangian ng broccoli ay ang mayamang nilalaman laman nito ng mga antioxidant at anti-inflammatory compounds. Ang mga sangkap na ito ay nagtutulungan upang mabawasan ang pamamaga at oxidative stress na parehong pangunahing sanhi ng sakit sa puso. Bukod pa rito, ang broccoli ay isang mahusay na mapagkukunan ng dietary fiber. Ang isang tasang luto ng broccoli ay nagbibigay ng mga lima gramo ng fiber.
Ang mga diet na mataas sa fiber ay nauugnay sa mas mababang panganib ng sakit sa puso dahil tumutulong ang fiber sa pagpapababa ng antas ng kolesterol at pagtataguyod ng malusog na presyon ng dugo. Bukod sa fiber nito, naglalaman din ang broccoli ng mahahalagang mineral tulad ng potassium at magnesium na may mahalagang papel sa regulasyon ng presyon ng dugo. Tumutulong ang potassium na balansehin ang antas ng sodium sa katawan na pumipigil sa alta presyon, habang ang magnesium ay mahalaga para sa pagpapanatili ng isang matatag na tibok ng puso at tamang paggana ng mga ugat. Binigyang diin ng mga siyentipikong pag-aaral ang mga katangiang proteksyon sa puso ng broccoli. Ipinapahiwatig ng pananaliksik na ang regular na pagkonsumo ng mga cruciferous na gulay, kabilang ang broccoli, ay nauugnay sa pagbaba ng arterial calcification, isang kondisyon na nailalarawan sa pamumuo ng calcium sa mga ug- sa mga ugat na maaaring humantong sa atake sa puso at stroke. Sa isang pag-aaral na kinasasangkutan ng mga matatandang babae, ang mga kumonsumo ng mas mataas na halaga ng mga gulay na ito ay may mas malusog na mga ugat na nagmumungkahi ng mas mababang panganib ng mga kaganapan sa puso. Bukod pa rito, isang kamakailang pag-aaral ang nagpakita na ang mga individual na kumonsumo ng mga sopas na gawa sa mga cruciferous na gulay tulad ng broccoli ay nakaranas ng mas makabuluhang pagbaba sa systolic blood pressure kumpara sa mga kumonsumo ng mga sopas na gawa sa mga lamang ugat. Ang pagtuklas na ito ay nagha-highlight sa potensyal na papel ng broccoli sa epektibong pamamahala ng presyon ng dugo. Pampito, kalabasa, pumpkin. Ang kalabasa na may matingkad na kulay kahel ay higit pa sa isang panapanahong pagkain. Ito ay isang powerhouse ng nutrisyon na nag-aalok ng malaking benepisyo para sa kalusugan ng puso. Isa sa mga pangunahing sangkap na nag-aambag sa mga katangiang malusog sa puso ng kalabasa ay ang mayamang nilalaman nitong potassium. Ang dieta na mataas sa potassium ay nauugnay sa mas mababang panganib ng alta presyon at stroke.
Sa katunayan, ang isang tasa ng lutong kalabasa ay nagbibigay ng halos sixty percent ng pang-araw-araw na inirerekomendang paggamit ng potassium na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa mga naglalayong mapanatili ang malusog na antas ng presyon ng dugo. Bukod sa potassium, sagana rin ang kalabasa sa mga, mga antioxidant, kabilang ang beta-carotene na ginagawang vitamin A ng katawan. Tumutulong ang mga antioxidant na ito na maiwasan ang oxidation ng low-density lipoprotein L D L cholesterol. Sa pamamagitan ng pagpigil sa L D L oxidation, nag-aambag ang kalabasa sa pagpapanatili ng malinaw at nababaluktot na mga ugat. Ang nilalaman ng fiber sa kalabasa ay lalo pang nagpapahusay sa mga benepisyo nito sa puso. Ang pagsasama ng mga buto ng kalabasa sa inyong dieta ay maaari ring maging kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng puso. Ang mga butong ito ay mayaman sa magnesium, isang mineral na mahalaga para sa pagpapanatili ng isang matatag na tibok ng puso at normal na presyon ng dugo. Ang sapat na paggamit ng magnesium ay nauugnay sa mas mababang panganib na magkaroon ng mga sakit sa puso. Bukod pa rito, ang mga buto ng kalabasa ay nagbibigay ng malusog na taba at mga antioxidant na lalo pang sumusuporta sa paggana ng puso at nagbabawas ng pamamaga. Isang mahalagang aral, mga minamahal kong senior, ang pag-aalaga sa ating puso ay hindi kailangang maging komplikado o mahal. Ang solusyon ay madalas na matatagpuan mismo sa ating mga kusina, sa mga gulay na ibinibigay sa atin ng kalikasan. Ang bawat gulay na ating tinalakay ngayon, mula sa bawang hanggang sa kalabasa, ay may kani-kaniyang natatanging lakas upang protektahan ang ating puso. Tandaan po natin, ang pagkain ng tama ay isang uri ng pagmamahal sa sarili. Ito ay isang pang-araw-araw na desisyon na magdudulot ng mahaba, malusog at masayang buhay. Kung nakatulong po sa inyo ang impormasyong ito, sana po ay pindutin ninyo ang like button. Malaking tulong po ito upang makapaghatid pa kami ng mas maraming makabuluhang kaalaman.
Mag-iwan po kayo ng komento sa ibaba at ipaalam sa amin ang inyong mga saloobin tanong o kung anong paksa ang gusto ninyong talakayin natin sa susunod. Gusto po naming marinig ang inyong boses. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notifications para lagi kayong updated sa aming mga pinakabagong health tips. Ibahagi o i-share nyo rin po ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Manatiling malusog, manatiling masaya, at magkita-kita po tayo sa susunod. Ako po muli, si Doctor Miguel Santos, ang inyong doktor para sa magandang kalusugan.